Usap-usapan ngayon sa social media ang pangalan ng kilalang personalidad sa basketball na si Kobe Paras, matapos ang paglalabas ng saloobin ng kanyang ina, si Jackie Forster, kaugnay sa naging paghihiwalay ng kanyang anak sa aktres na si Kyline Alcantara. Maraming netizens ang may sari-sariling opinyon sa isyong ito, at tila hindi rin sila natuwa sa naging hakbang ng ina ni Kobe na ilahad ang kanyang panig sa pamamagitan ng isang video. Sa naturang video, idinetalye ni Jackie Forster ang ilang pangyayari sa likod ng breakup nina Kobe at Kyline. Ayon sa kanya, napilitan siyang magsalita upang ipagtanggol ang kanyang anak na sunod-sunod na tinatawag na cheater sa social media. Hindi na raw niya kinaya ang pananahimik habang kaliwa't kanan ng batikos na natatanggap ni Kobe mula sa publiko. Lalo pang naging mainit ang usapan sa online world matapos kumalat ang mga larawan ni Kobe kasama ang isang babae habang nagbabakasyon sa Bali, Indonesia. Mabilis namang nakuha ng mga netizen ang impormasyon tungkol sa babaeng ito na pinaniniwalaang bagong nililigawan ni Kobe, ang social media influencer at singer na si Raila Tomakin. Hindi rin nakaligtas sa mga puna ang ginawang pahayag ni Jackie. Marami ang nagbansag sa kanya ng epal sa issue, at sinabing tila siya pa raw ang gustong maging bida. May mga nagsabing ang kanyang video ay parang SONA o State of the Nanay Address dahil sa haba at detalye nito. Hindi rin pinalampas ng netizens si Kobe at tinawag siyang mommy's boy dahil sa tila pagdepende umano sa kanyang ina para magsalita sa halip na siya na mismo ang magpaliwanag sa publiko. Narito ang ilan sa mga reaksyon ng netizens na lumutang sa iba't ibang social media platforms. SONA ba ito ni Mommy Jackie? Haba ng speech. Ang anak mo ang may issue, pero ikaw ang nagsasalita? Parang ang weird. Kung lalaki talaga si Kobe, dapat siya mismo ang humarap at magsalita. Hindi ka pa ba napapagod kakasawsaw, mother? Hayaan mo na anak mo ang magsalita. Mommy's boy alert. Hindi pa ready si Kobe tumayo sa sariling paa? Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, may ilan din namang nagpahayag ng pag-unawa sa panig ni Jackie. Ayon sa kanila, bilang isang ina, natural lang na ipagtanggol niya ang kanyang anak lalo na kung ito'y dumadaan sa matinding pambabatikos online. Para sa kanila, mas mainam na maiparating ang panig ng anak kahit sa pamamagitan ng ina, kaysa hayaang magpatuloy ang maling impormasyon. Sa huli, tila ang buong isyong ito ay isang halimbawa ng kung paano mabilis lumaganap ang chismis at opinyon sa panahon ng social media. Sa mga panahong ito, kahit personal na usapin tulad ng relasyon at pamilya ay nagiging bukas sa publiko.
Habang ang iba ay naaaliw sa drama, may mga naniniwala pa ring mas mainam na tahimik na ayusin ang ganitong mga bagay, at huwag na lang gawing pampubliko ang mga pribadong alitan. Sa kabila ng lahat, tila patuloy pa ring mababalat ng intriga ang kwento nina Kobe, Kyline, at Jackie, hangga't hindi pa natatapos ang usapan sa social media. Sa ngayon, tila parehong humaharap sa magkasalungat na opinyon ang mag-ina, isang pagsubok na karaniwang pinagdadaanan ng mga personalidad sa mata ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?